Dianne, may cancer noon ang asawa mong si Roel. Prangkahan, habang nakaratay ba si Roel, nahuhulog na ba ang loob mo kay Randy, sa kapatid ng asawa mo? Randy?
Opo, kasi po mabait po siya eh. Lahat po kasi ginagawa niya para sa amin pamilya, sa amin mag-iina, tapos sa asawa ko po.
Tingin mo hindi naramdaman ni Roel yung nararamdaman mo para kay Randy?
Hindi po. Hindi po niya nararamdaman. Wala po siyang alam.
Wala siyang alam. Ate Minda, anong reaksyon mo sa sagot ni Dianne?
Hindi po maganda. Kasi po, kapareho ko po silang kapatid eh.
Mm. Mm-mm.
Bilang nakakatanda po, pangit po tignan kasi po pinag-usapan po kami ng kapitbahay.
Mm-mm.
May sakit na nga po yung si Roel.
Mm-mm.
Yun nga po itong ano, inaakit niya pa po si Randy.
Mm-mm. So sa tingin mo, inaakit niya si Randy?
Opo.
May katotohanan ba yon?
Hindi ko po siya inaakit.
Mm.
Kasi, kumbaga, sinusuklian ko lang din po yung binibigay niya sa amin.
Yung kabutihan.
Opo.
Sinusuklian, may baka may gusto ka na kay Randy kaya.
Wala akong gusto doon. Nahulog lang talaga loob ko doon.
Sinungaling.
Sinusuklian ko lang yung binibigay niya sa amin, mag-iina sa yung sa kapatid niya. Pero yung sinasabi mo, inaakit ko siya, hindi ko siya inaakit.
Naakit mo.
Walang katotohanan po na inaakit ko siya.
Naakit mo.
Nahulog ang loob mo kay Randy dahil sa kabutihan niya sa'yo, maski sa kapatid niya.
Opo, napakabait lang po kasi. Opo.
Nagbabalik po ang Love Hotline kasama ang pamilya Escueta, Randy and Dianne. Alam niyo kasi may mga relasyon talaga na mahirap ipaintindi sa ibang tao. Nasa sa inyo yan kung kaya niyo bang panindigan ang nararamdaman niyo sa kabila ng pagtutol ng mga tao. Tulad ni Ate Minda, pero wala siyang magagawa. Dahil sabi ko nga, wala na talaga si Roel. Pero para sa akin kasi bilang isang ina, mahalaga kasi yung pagtanggap ng mga anak mo sa anumang magiging desisyon mo sa buhay. So ito naman, Ate Minda, alam niyo po ba na sa batas, ang may karapatan mo sa mga bata ay ang mga magulang. Ate Minda, pwede ka pong masampahan ng kidnapping actually.
Ko na po sa kanya.
Nakapag-usap na ba kayo ng mga anak mo, Dianne?
Hindi pa po.
Hindi ko po kasi makausap kasi tinatago po nito eh.
Bigyan mo ng pagkakataong magkausap ang mag-ina.
Opo.
Kasi hindi lang naman po kayong apektado dito, kawawa rin ang mga bata.
Opo.
So Randy, anong gusto mong mangyari sa inyong dalawa ni Dianne? Sa totoo lang, kausapin mo siya.
Kung kaya mo pa akong tanggapin ulit, uh, paninindigan ko lahat ng responsibilidad ko sa inyo. Lahat ng naiwan na dapat na responsibilidad ni Kuya, gagawin ko lahat para sa inyo. Gagawin kong maging mabuting isang ama, isang mabuting asawa.
Hindi na mangyayari yun. Ayoko na eh. Dahil magtatrabaho na lang ako, bubuhayin ko na lang yung dalawang anak ko.
Pero kung, kung yan ang desisyon mo,
Para makuha ko yung dalawang anak ko, papakalayo na kami.
kung yan din yung makapagbago ng buhay ninyo, kung yan ang, kung lalayo ako sa inyo, hindi na kayo magugulo.
Mm.
Tatanggapin ko na lang.
Para magsama na rin kayo mag-iina. Sorry kung nagulo ko yung buhay ninyo. Pero hindi ko sinasadya.
Ate Minda, ikaw, ano nang next ano gagawin mo?
Ibibigay ko na po yung mga anak niya.
Mm-mm. Ha?
Opo.